Tara guys, turuan, turuan ko kayo kung paano tumawid dito.
Ayan guys.
Dapat, dapat, yung pula daw yung apakan mo, hindi daw, hindi yung puti.
<laughs>
Kaya,
Oh. Anong ginagawa mo?
ganito pala sa Maynila, maraming building.
<laughs>
Ang laki, ngayon lang ako nakapunta rito eh. Ang laki mga ano, building.
Ang tataas pa, no? Ah, pasyal, pasyal tayo ni Kuya Jay.
Oh, napakano pa yung mga ano dito. Guys, maraming, maraming mga building. Kaya, oh, dito, doon kayo sa probinsya, wala, walang, wala yung ganito, maraming mga building.
<laughs> Alog, ano?
Halo.
<laughs> Ayan guys, oh.
O, tingnan mo guys, oh, maraming mga ilaw-ilaw.
Oh, silo-silo.
Maraming mga ilaw-ilaw.
<laughs>
Tsaka maraming tao dito guys. Hindi tulad sa probinsya.
Oh, yun guys, tingnan nyo. Oo. Puro alog.
Marami. Oo, puro ano dito.
Tan panatanim, ano. <laughs> Yun, oh, ang ganda ng view.
Tingnan mo.
Oo. Ayan, oh. Ayan, Manila boy na si Kuya Jay.
Ilabi na kayo.
<laughs>
Maraming ano dito guys, maraming silaw-silaw.
Silo-silo, oh, dami. Social ano. <laughs> Mas maraming nag-aakar pa.
Oo, maraming nagkakar dito.
Ah, ayan, ayan. Para tipid sa pamasahe. <laughs>
Kaya kanina pa ako dito tingnan tingnan, ang lalaki ng mga building eh. Ang laki ng mga building.
Ang tataas, oh. Ayan guys. Ayan, ayan, kuyang, kuyang. Kuya. <laughs> Kuya Korea. <laughs> Guys, ang ganda dito sa Manila. <laughs> Para kay ignorante ganda raw. <laughs> Ayan guys.
Kaya nakakapagtaka, maraming tumatawid dito. Ganito pala tumawid dito sa Maynila.
Oo, oh, ma, ma ano, ma, madaming pedestrian lane. Ibis style.
Tara guys, turuan, turuan ko kayo kung paano tumawid dito.
Ayan guys.
Dapat, dapat, yung pula daw yung apakan mo, hindi daw, hindi yung puti.
<laughs>
Kaya,
<laughs> Ay. Oh, yun lang si Kuya, Ma, Kuya Jay. <laughs> Ayun guys, ganyan yung, ganun yung mga pag, pag, pagtawid ng mga probinsyano. <laughs>
Ikat mo lang, ikat mo lang, ikat mo lang. Ikat mo lang, ikat mo lang.